Morning, good morning. Sa umagang ito mga kaibigan, mayroon lang akong ibabahagi. Alam naman natin na madami na ang mga nangyayari sa mundo natin. Kung ano-anong mga pangyayari, mga krimen sa nangyayari sa ating buhay. Ang sabi dito sa ating gagawing pagtalakay ay gagawin ng Diyos na tama ang lahat ng bagay. Sa Diyos natin ilapit ang lahat ng nakapagdudulot sa atin ng lungkot, takot, at balisa. Idulog natin sa Kanya ang anumang pagpapabigat sa ating loob. Kaya kami mga Iglesia ni Cristo ay lagi kaming pinapayuhan sa tuwing kami ay sasamba. Kaya kapag kami ay sasamba, lumalakas kami mga kapatid, mga kababayan namin. Kaya hindi namin pinapababayaan ang mga pagsamba dahil doon kami lumalakas. Ang sabi nga ng unang Pedro 5:7, sabihin ninyo sa Diyos ang tungkol sa lahat ng bagay na nakapagdudulot sa inyo ng lungkot o takot o galit. Iukol ninyo sa Kanya ang inyong mga saloobin tungkol sa mga bagay na iyon at bayaan ninyong maiwan ang mga iyon sa Kanya. Gawin ninyo ito sapagkat mahalaga kayo sa Kanya. Magkakaroon kayo ng ligalig at sakit ng kalooban ng sandaling panahon. Subalit, pagkatapos noon, gagawin ng Diyos na lubhang mahabagin na tama ang lahat ng bagay. Ipinakipagkaisa kayo ng Diyos kay Kristo upang lagi kayong mamuhay na kasama niya, manirahan kayong kasama niya sa magandang dako kung saan siya naninirahan. At gagawin ng Diyos na ganap kayong mga maging kung ano talaga kayo. Gagawin niya kayong malakas upang kailanman, kailanmay walang makapagpatigil sa inyo sa pagsampalataya sa Kanya. Kaya mga kapatid, huwag na huwag nating pababayaan ang mga pagsamba. Ingatan natin palagi ang ating sarili at lagi tayong manalangin. Kung saan man tayo magtungo, saan tayo magpunta sa trabaho, lagi tayong manalangin. Yan ang itinuturo sa atin ng pamamahala, na lagi tayong manalangin, lagi tayong magtiwala sa magagawa ng Diyos sa atin. Sabi nga, manalig tayo na ang ating mga ligalig sa buhay ay sandaling panahon lamang at pagkatapos noon ay gagawin ng Diyos na lubhang mahabagin na tama ang lahat ng bagay. Kaya mahalaga tayo sa Diyos dahil sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Gusto niyang manirahan tayong kasama niya sa magandang dako kung saan siya naninirahan, na iyon ang bayang banal. Doon ay wala ng hirap, sakit at kamatayan. Kaya mga kapatid, mga kaibigan namin, inanyayahan namin kayo na kapag kayo ay inanyayahan sa mga pagsamba, sa mga pagdodoktrina o kaya sa mga pamamahayag, huwag kayong tumanggi mga kapatid. Ibilang yung biyaya ang mga pag-aanyaya ng mga kapatid namin, sapagkat kung darating ang panahon na wala na mag-aanyaya sa inyo, doon kayo matatakot sapagkat darating na ang araw ng paghuhukom. Maiwan kayo sa daan ng paglalakbay. Sana mga kapatid, huwag niyo sanang tanggihan ang pagpaanyaya ng aming mga kapatid na makinig sa aral ng Diyos upang kayo man ay magtamo ng kaligtasan na ipinangako ng Diyos sa Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po. Ingat po kayo mga kapatid, mga kababayan namin. Hanggang sa muli.